Ayan guys, panapanahon lang yan. Panahon nila. Yan. Kakandila na lang ako, guys. So, sana patuloy niyong tangkilikin at suportahan yung ating channel. So, shout out sa inyo lahat. Maraming maraming salamat sa mga sumusuporta. I love you all, guys. So, ganyan lang talaga ang buhay. Kapag dumarating yung mga ganitong sistema, ako hindi ako nahihiya na ganito yung buhay ko. Bakit? Ako lang mag-isa eh. Hindi ako mahihiya kahit kanino na, oh, naghihirap na si Larry, sabihin nila. So guys, alam ko naman na maraming magsasabi sa akin yan. At tayo mga tao talagang ganyan, mapaghusga. Pero guys, hindi po lahat ng pagkakataon ganito po ako. Nagsisikap po ako sa sarili ko kahit na mag-isa na lang ako. Pakakatandaan niyo po na talagang puspusan at sobrang pananalig sa Diyos na sana bigyan niya pa ako ng maraming pagkakataon, maraming panahon, maraming buhay, maraming taon na lumipas pa sa akin. So, guys, wala yan. Happy mo lang ang buhay mo. Basta nananalig ka sa Diyos. So yun guys, maraming maraming salamat. Alam ko maraming huhusga dito na bakit ano nangyari? Yan, ayan. Salamat. Maraming salamat po. Thank you po, God, and sa lahat ng mga sumuporta sa akin. Maraming maraming salamat po sa inyo. Eto, nagkakandila na lang ako. Sobrang hirap ko na. Hindi man ako naaalala ng mga natulungan natin na, oh, idol. Diba? So guys, okay lang yun. Natural lang yan. Tumulong tayo, binigay natin lahat. Pero ni man lang kumusta, wala, di ba? So yun guys, maraming maraming salamat. Maraming maraming salamat doon sa kahit na paano natulungan ko at nabigyan natin. Ganyan ang pagtulong, hindi yung nag-i-scam ka lang ng tao para matulungan mo, yung pala scammer. Diba guys? So, weather-weather lang talaga ang buhay natin eh. So, ito yung binigay sa akin ng Maykapal, sa ating Panginoon. So, nagpapasalamat ako kasi at least wala akong sakit. Malusog ako, nakakapagtrabaho ako kahit na 62 years old na ako. So, ang laking pasalamat ko na yun, laking blessing na sa akin yun. Na wala akong sakit, masaya ako dun. So, yun guys, bye-bye, love you.